Kinasuhan naman ng carnapping ang sekretary ng isang car de- o car trading company sa Pangasinan. Yan at ang iba pang mga rumarapidong balita mula sa probinsya, hatid ng iba't ibang istasyon sa ilalim ng M B C Media Group.
Pinaghahanap ngayon ng P N P ang isang Erica Pacificar Salvaleon, cashier secretary ng G B S Car Trading sa Urdaneta City dahil sa pagtangay nito umano ng bagong Nissan Kicks e-Power. Sa ulat ni Chief of Police Lieutenant Colonel Lawrence Kate Calob, personal na nagtungo sa kanilang himpilan ang negosyanteng si Mister Golwat Singh, Indian National at manager ng G B S Car Trading at residente ng barangay ng Kamaliran West sa syudad upang ireklamo ng carnapping ang suspek. Lumilitaw sa investigasyon na napansin ng biktimang nawawala ang nasabing sasakyan, kaya agad niyang ipinareview ang C C T V at nakita umano na dakong alauna diyes ng madaling araw dumating ang suspek at kinuha ang nasabing sasakyan at mabilis na umalis patungong west direction. Kasong paglabag sa Republic Act one oh eight eight three ang New Anti-Carnapping Act ang kinakasa ngayon ng mga investigador laban sa pinaghahanap na suspek. Para sa M B C T V Network News, ito si Freddy Fajardo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Balita mula sa Cordillera, tatlong dating rebeldeng N P A ang nahikayat na magbalik loob sa mga otoridad bilang bahagi ng pinag-ibayong anti-terrorism campaign ng Cordillera P N P. Batay sa report mula sa Regional Tactical Operations Center ng Police Regional Office Cordillera Administrative Region, ang tatlong rebel returnees ay dating kasapi sa New People's Army sa baryo sa lalawigan ng Benguet. Sumuko ang kuwarenta y kwatro anyos na magsaka at construction worker dala ang caliber thirty-eight revolver na may anim na bala, detonation cord, tatlong inert blasting cap at dalawang dinamita. Sumuko naman sa Baguio City ang singkwenta y siyete anyos na laborer dala ang isang Armscor caliber forty-five pistol, limang bala at granada. Samantalang sumuko rin sa mga otoridad sa Mountain Province ang trenta y otso anyos na rebel returnee. Nasa katuparan ang uh, voluntaryong pagsuko ng tatlo sa pamagitan ng pagsikap at serye ng negosasyon na itinaguyod ng mga operatiba mula sa iba't ibang police units ng Cordillera P N P, C I D G, P N P, Special Action Force, Philippine Army at National Intelligence Coordinating Agency Cordillera. Para sa M B C T V Network News, ito si Romy Gonzalez. Sama-sama tayo, Pilipino.
Arestado ang isang lalaki na may kasong statutory rape matapos isilbi ng kapulisan ng Toril Police Station ang warrant of arrest sa kanyang bahay sa Purok tres, Barangay Tungkalan, Toril, Davao City. Ang suspect na kilalang si alias Well, top five most wanted person sa lungsod ng Davao. Ito ay naaresto sa bisa ng warrant of arrest sa kasong panggagahasa na inisyu ni Honorable Dante Baguio, Presiding Judge, R T C Branch twelve, eleventh Judicial Region. Sa ngayon, nakakulong na si alias Well sa Toril Police Station at wala namang inirekomendang piyansa ang korte. Para sa M B C T V Network News. Ito si June Soter. Sama-sama tayo, Pilipino!
Nadagdagan na naman ang mga bayan sa Eastern Visayas na dineklarang stable peace and security status. Umaabot na ito ngayon ng dalawampu't isa na mga local government units sa buong Region eight. Sa report mula sa A F P, sa Northern Samar, lima na ng mga bayan ang diniklara na insurgency free at ito ay ang mga bayan ng Allen, San Jose, Rosario, Capul at Biri. Itong mga bayan diniklara na stable dahil sa matagumpay ng mga local peace engagement hanggang sa barangay level at ang epektibo daw na multi-sectoral commitment for peace and security. Kasama naman sa deklarasyon ang ceremonial signing ng Memorandum of Understanding ng Municipal Task Force to End Local Communist Armed Conflict. Patuloy pa ang paghikayat ng otoridad sa mga natitira pang N P A sa Region eight na sumuko na kung saan handa itong tulungan ng gobyerno. Una nang sinabi ng A F P na pawang mga remnants na lamang ang natitirang New People's Army, partikular dito sa lalawigan ng Northern Samar. Para sa M B C T V Network News, ito si Jane Galit Bantayan. Sama-sama tayo, Pilipino.